Ganda na ng bahay niya, no?
Hmm.
Dito na ba kami makakapunta?
Wala na sila ano doon.
Wala na, umuwi na.
Yung kila ni Mambay, kanila Mambay, ang inuupahan lang yun.
Lumaki na yung kuko mo dito sa ilalim, sa bungad ang ano, umiksi.
Hmm.
Sakit, dogs.
Hindi.
Lalim eh.
Hindi naman kasi nagalaw noon.
Ayun na, dogs. Ayun na, bumuo na yung kuko mo. Ayan na. Ito. Sakit niyan.
Dito anak mo.
Andun sa may pintuan sa kabila.
Maray ka, dogs, ha? Laki nito.
Hmm.
Dadan ka ba?
Hindi. Ano yung ingrown?
Oo.
May bumao ng ingrown. Kagugupit lang, kagugupit ng gupit. Di nakukuha lahat. Sorry.
Dati ano, no? Dati walang reels, no?
Laki nung nagbaon na ng ingrown mo, dog. Kapal. Huwag mong babasahin to, ha?
Kung kuko ko hindi ka, ano-ano, hindi ka vlog-vlog. Kut-kut lang.
Ang kapal. Balikan ko, dogs.
Sa sapatos siguro yung ganyan, no?
Hindi.
Simulat sa pool pa naman, ganito na siya.
Ganyan lang talaga yan.
Gayan mo na siya nung himala mo.
Nung unang nalinisan ko siya. Pero nung pangalawa, pangatlo, hindi na siya ganun kano kasi naalagaan na. Ngayon lang na naman siya dumami ng ganyan.
Ang huli mong inan, naka sixty ano ka na din eh.
Mabilis ko lang nakuha yung sixty thousand minutes views kasi may one M na ako noon.
Oo.
Hmm.
Bago, nag-umpisa pa lang ako, one month pa lang, may one M na ako. So, ibig sabihin na na-meet ko na yung sixty thousand minutes views na yon.
Oo.
Bago ko ma... Nung nag two months ako, bago mag two months, na ano ko na siya, napuno ko na yung five thousand followers.
Follower.
Tapos, nireview ako ni Mamits ng two weeks. Kaya parang na-monetize ako, two months and a half. Sakit.
Hindi.
Ganyan yung magandang i-reel, yung hindi ka mauubusan ng content. Kasi everyday ano mo yun, you know?
Hmm.
Parang ano, dapat sa isang araw may video ka isa, di ba? Ang kapal.
Di ba lumambot? Sakit?
Hindi naman.
Hmm.
Grabe. Ang daming dry skin. Hindi nakita. Hmm. Grabe, dry skin mo. Ilang buwan yan?
Simula nung lumayas kayo.
Simula nung lum lumayas tayo doon.
<laughs>
Ganun niya.
Simula nung lumayas kayo sa Pilipinas, lumipat kayo.
Ako last na nilisit na iniano mo to, ano, dalawang April pa ng birthday ko.
Oo, umuwi pa nga, umuwi pa kayo noon, di ba?
Umuwi kami ng Tarlac, dalawang beses kami umuwi ng Tarlac, isang buwan, isang buwan.
Uy, alam mo, ang sarap nung binigay nyo.
Pangan, ano,
Ang sarap.
binigyan ko kayo dun si Ate Mavic, si Kuya Edward, ikaw.
Bitin, alam mo kung bakit kasi ang dami mo.
Niluto nila yun.
Niluto ni ate ko.
Ay,
Yung may buko, no?
ang sarap. Ang sarap.
Nakatikim ka pala. Nandun ka ba nung inabutan ka?
Ay, ako'y oo. Ah, sa bahay naman, pag may binibigay, hindi naman nila yung kinakain ng...
Si nanay nakatikim.
Oo, lahat kami. Lahat, lahat kami.
Tikim lang no, hindi kain no, kasi birthday lang eh.
Oo, kaya hindi so, hindi, ano, hindi ka masusol.
Alam mo ba nung umuwi kami, kinabukasan bumalik kami,